Ito mga kalingap po. Sino kasama niyo dito? Mayo? Kamanduwa lang.
Habang abala sa paghahanap buhay ang ama ng mga batang ito, tinitiis niyang iwanan ang mga bata para lang makapaghanap buhay. Lahat ay kanyang gagawin para lang sa kanyang mga anak na iniwan ng sariling ina at sumama sa iba habang sila ay naghihirap at nagdurusa. Bilang isang ama ay handang isakripisyo ang lahat para lang matugunan ang pangangailangan ng kanyang sariling anak.
Ingat kayo, ingat. Magandang magandang araw po mga kalingap. Andito tayo ngayon ulit sa Sugod kay Tatay Luis, kung saan ay meron pong pinabot na konting tulong si Ma'am Jocelyn Novilla dahil napanood niya yung pagtitinda ni Tatay kahapon nung punaw, at dahil nga sa awa ko ay pinamigay ko na lang, pinakyaw ko na lang sa kanya at pinamigay namin. Tara, let's go na dito. Tao po! Oy! Nasa si Papa mo? Ay, si Papa mo? Please. Please. Oh, babait. Oh, please. Oh, hi si Papa mo. Nasaan si Papa mo? Nasaan? Hi. Ala. Nasa dagat si Papa mo? Ah. Ito mga kalingap po. Sino kasama niyo dito? Mayo? Kamanduwa lang. Mga kalingap. Punta namin na. Nandiyan lang kayo. Sabi mo. Sila lang pala po yung... Uy! Na ito na. Kumusta?
Maray.
<laughs> Kagaling.
Laot.
Ah, naglaot, basa ka pa nga ano?
Hmm.
Anong hinuli mo?
Hindi. Alimasag.
Dalawa lang yung naiwan. Sanay ba itong dalawa dito naiwan?
Hmm.
Hmm. Talagang ilang taon na to si Nini?
Apat.
Ah.
Sobra na apat yan.
Namiss mo. <laughs> Hindi man sila nalulungkot pag iniwan mo dito.
Hindi. Hindi man yan na ano yun talaga sinda kaya no.
Sabagay, mga babait naman yung mga kapitbahay.
Masasanay. Masasanay naman lang yan no. Ta, mamaniba ng mabantay.
Oo.
Magiras ko yung mga.
Mga babait mga kapitbahay niya dito, ano?
Hmm.
Ah, mga kalingap.
Mabait pag ano, tulog.
<laughs> Di mo bait mo, hindi, ano, tamo. Ano ni? Bo, bo, u, i, i, u, ay.
Yan no.
<laughs> Ba't hindi naiyak?
Ngayon yan, umurito na oh.
May ano, may uling.
May bantay. Hmm.
Naligo na kayo? Ito yung kamukha mo.
Bukas.
Ay, kamukha mo naman lahat.
Hmm, bukas.
Yung isa lang hindi, yung ano, yung nag-aalaga diyan, ano.
Ah, sa kamukha. Yung junior ko. Yung junior ko.
Hmm.
Nasa eskwela, ikaw na nag-asikaso o marunong na sila mag-asikaso?
Hmm. Hindi, pag dating ko kanina, pag haling laot, habang naggagawa ako ng lambat, nagluluto ng pagkain.
Mm.
Kapag abot ng mga galing ko sa paaralan, ano, kumain na lang sila. Pagkakain nila, buwag, sampu.
Hirap ano pag wala kang ano yung pag wala kang katuwang sa buhay tapos ito.
Oo. Hmm.
Buti kung mga lalaki, mga babae ano. Ito ilang taon na si ano nini?
Kaya bantayan talagang maray yung mga batang
Oo. Pero tiwala ka naman dito dahil okay naman dito sa lugar niyo. Ah.
tingnan mo ang aso. Yun ang bantay ko.
Ah, <laughs> pantay mo yun.
Oo.
Pag may mga ibang muka. Ah, ito.
Pag ibang muka, tingnan mo.
Ay, nakatingin, sama ng tingin. Oh.
Tingnan mo, pag masama ay pag nakitang ano ang ano niya, ang hindi namamaguan ng ano, muka, kukuha tulos na ng baril.
<laughs> Ah. Mm. Mm. Yung aso? Ah, namamaril yung aso.
Oo. <laughs> Joke lang.
Ay, <laughs> akala ko seryoso.
<laughs>
<laughs>
Kaya sabi ko nga bantay eh.
Ah, oo, kailangan. Mm. Marunong pati magsuklay, oh.
Susuklay na sila.
Oo. Ayun na. Oh.
<coughs>
Mapalaot ulit kayo ngayon?
Oo.
Paano to? Sino mabantay sa kanila?
Diyan na lang yan, oh.
Sanay na sila dyan.
Sanay na lang yan dyan.
Dito, sanay na sila mga kalingap.
Oo.
Grabe. <laughs> Sanay na kayo? Paano to? May iniwan nyo na lang ng pagkain?
Di, mga ilang oras lang na ko dyan, oh. Pag ano, balik na ko.
Balik na naman.
Bibilang ko na lang sila ng merindahan pag may pera.
Mm.
Pag wala, hihintay sila ng panggabihan.
Grabe. <laughs> Ay, may murit.
Hmm.
<laughs> Pag murit, amusin yan, amusin.
<laughs>
Ito.
Na, ganyan yan.
Ay, hindi murit. Oh, suklay ka pa, pasuklay.
Hmm.
Para ano. Mm. Oh, may dala akong ano, galing kay Ma'am Jocelyn Nobila. Kalatang sakong bigas, sana makatulong sa inyo na.
Hmm.
At ulam na lang yung inyong problema yan. Kunin ko lang sa ano. Uy!
Saka, magbira mo to.
Yan po mga kalingap.
Di mo pag ano-ano, pag di mo na ako at oras at mga alas 3 ang bandera. Ay kan. Pag-uli ta. Mapit ang ilaw. Balik ta duman ta sa. Primero ta mabato nun. Ikabit duman. Kita manggarong malaw.
Hindi, iba mong ginagawa ko.
Yun, mas maganda. Lagi ng tanong ilaw nga nagkaamay kita sa bato.
Daw mga 2:00 na kita.
Kuhan tara sa kutsilyo.
Ay, malanggam.
Matabtab kita ng ano.
Sige. Mga bandera. Ilagtas bandera ta.
Ah.
Iyo, may kutsilyo duman.
Oh, masaya ka tay? Pambira. Oo. Nakatulong na rin. Wala na rin yata stock ng bigas.
Wala.
Anong binili mo kapon yung binentahan?
Binigay ko sa kanila. Yung may-ari.
Ay, wala kang ano, wala kang wala ka.
Wala. Nagbigay pa ko sa ano, sa tortodor. Jason nga, hindi ko pa nabibigyan ng tortodor papunta doon.
Para sa yun.
Hindi para sa akin yun. Hindi kasi sa akin yung punaw. Punaw yun. Hindi sa Tagalog.
Ah.
Punaw na ko ng punaw.
Punay.
Punay daw daw eh. <laughs> Hindi punay.
<laughs> Hindi ano, halaan.
Halaan sa Tagalog, iba man ang tawag sa halaan.
Oo. Ay, ang halaan sa Tagalog, yung ano, may gata baga ano. Ay, salaan pala.
Halaan.
<laughs> Oo. Saka yung ano, yung sakit na nasobrahan sa matamis.
Diabetes.
Bugitis. Ay, <laughs>
Diabetes yun, hindi bugitis yun.
diabetes pala, hindi bugitis.
Diabetes yun.
Kala ko bugitis.
Namumutol yung ano, dulo.
<laughs> Ay, oo, putol ka. Dulo-dulo. Pag may diabetes ka.
Oo. Dulo ng daliri.
Delikado, no? Ay, oo.
<laughs>
<laughs> Maura ka lang. Ayan po mga kalingap. Ayan, kasama natin si Kuya. Ang pamangkin ng Lolo ng Tres Marias. Sumama muna sa atin kasi nainip. <laughs> Si Dionisio.
Juray-juray.
Ayan, si Dionisio. So, anong plano mo ngayon? Ano yung...
Patuloy na. Patuloy-tuloy ko na itong nano ko ito, taano pa man ang anuhan ko nito.
Kawawa naman, no? Si Nining mo rito. Oh. Ano kang ginigibo ng mga hamag na niya? <laughs> Si Nining mo, matatawa na mag-bless, oh. Oh, ikaw?
Kadabi.
Yan. Siya pala magbabantay. Pero konting oras lang naman pala yung ano, yung pagdagat.
Dikit lang na ano.
Kumusta naman? Magkano eh, nakakadami ka naman ng ano ng huli?
Kuha man ng ano, pang 2 kilong bigas.
2 kilong bigas. Ilang oras?
Kinabukasan wala na naman.
<laughs> Yan, mas masarap yung bigas na yan.
Oo.
At
Yeah.
kapag
Kinabukasan, hahanap naman ngayon.
buti nga nakaka ano ka na eh, nakakapag-adjust ka na rin kahit papaano. Ano kuya?
Palagi naman.
Ha?
Palagi naman na-adjust yung ano natin.
Sanay na. Ikaw na yung tumatayong ama't ina.
Dati nang sanay.
No. Lalo't mga anak mo puro babae oh.
Okay lang yan.
Buti hindi ka pa nakaisip mag-asawa.
Ay, ayaw ko. Ayaw ko mag-asawa.
Ayaw mo na. Kasi isa pa yun sa bubuhayin mo.
Alam mo kasi, pag nag-asawa ka, o maghanap ka man lang ng kabit, o bata-bata, maapektaran yung mga bata, itong mga anak ko.
O kasi
Maapektaran yan kasi wala ka na ning ano dito sa mga bata mo kasi dun sa babae na maano mo yung ano mo. Ayaw ko naman itong iwan. Ayaw ko itong maiwalay ni isa.
Tama.
Ayaw ko.
Isa sa kanila, ayaw kong mahiwalayan, isa lang.
Mm.
Kasi iyo itong mag-aalaga sa akin pag nagtanda ako.
Oo, kasi yun. Tsaka pag mag-asawa ka, buti kung napakabait naman talaga yung mapangasawa mo. Merong hindi man niya kadugo, siyempre baka
Nangyayari talaga yan.
maltratuhin yan, ano.
Nangyayari talaga yan.
Mm.
Pero kung kami lang ang sama-sama,
Lalo't nagpapasaway sila kasi merong mga batang <laughs> nagpapasaway.
oh, ito, na-stress ako ng tiro sa mapasaway.
<laughs> Nagpasaway yung ano, yung bakod mo.
Pag nagpapasaway ito, na-stress akong ano ko niyan. Pero okay lang kasi anak ko naman yan eh.
Okay lang.
No.
Mm.
Pandangat ko naman sila.
Grabe, no? Nakakabilib din yung ginagawa kahit wala kang stable na hanap buhay. Katulad niyan, gumawa ka rin ng paraan, pinuntahan mo ako dun. Tapos na-vlog kita, may nag-sponsor ng bigas sa'yo, si Ma'am Jocelyn Nobila. Naawa siya sa'yo, lalo nung nagtitinda ka ng ano, ng bugitis. Ay ano, <laughs>
Hindi nga tininda yun eh. Binigay na lang lahat.
hindi pa pala para sa'yo, tumulong ka pa.
Tumulong pa.
Ay pambira, hindi pa pala sa kanya yun. Hindi man abutin ng 600, hindi man abutin ng 600 yun.
Kinuha ko to sa kanila, idadala ko to sa dadalahin ko to sa Naga.
Mm.
Pagdala ko sa Naga ko ta, ano ko, papalit ko ng bigas.
Mm.
Bibigay ko masana sa kanila.
Hindi ka binigyan kahit 5.
Wala, binigay ko na lang sa kanila. Ano pa ko ng ano, ng sa tortodor, papauwi ko.
Magbayad ka pa. Di wala. Tulong.
Wala, tulong.
Tinulong mo lang sa kanila.
Oo.
Matulungin ka rin. Paano naman yung mga anak mo?
Wala lang. Matulungin ako pero wala lang.
Hmm?
Matulungin kuli, wala lang. Wala lang pagtulong.
Wala lang. <laughs>
<laughs> Di ba? Kung mayroon ako, di.
Kailangan talaga yung ano.
Meron rin akong matutulungan.
Mm.
Di ba?
Tama.
Isa man lang akong tulungan.
Mm.
Na por paano, nakatulong rin ako sa, ano, sa nangangailangan.
Ito pala yung ano. O baka yung bigas mo mawala, i-ano mo, safety mo.
Ay, hindi na ano niya.
Diyan lang yan.
Oh.
Yan. At para hindi ka naman problema sa pangsaing mo araw-araw. Kanyang mag-ama, ano.
Maraming maraming salamat.
Oh, medyo namayat ka pati, ano.
Kasi, oh, sa ano po yan?
Puyat. Kakaisip din.
Hindi. Siyempre, pag naglalaot, anong oras mag-aalis?
Mm.
2:00 ng umaga.
Mm.
Oh. Siyempre, bawas na yung ano mo, resistensya kang katawan mo pag kulang sa tulog.
Mm. Nag-almusal ka pa muna bago maglaot.
Ah, ay hindi na nga ako nag-almusal.
Hindi na?
Hindi na yung kailangan sa tiyos na tao. Kung nagtitiyos ka, hindi ka na yung kailangan ng almusal niyan.
Bakit?
Maghanap ka na muna pang tanghalian bago almusal.
Mm.
Oh.
Ako hindi na ako nagtatanghalian. O, pag alis kong halip papuntang laot, hindi ako
Paano yun? Hindi ka nagutom?
hindi ko na ano ng mainit na ano, kape, wala. O.
Dapat ano talaga?
Mga bata minsan nag-aaral, hindi nagkakape pa pag-aalis.
Walang baon. Paano yun? Hindi nagbabaon yung ano?
Wala nga, tigbibigyan na lang yan ng mga ano nila, yung maestra nila.
Binibigyan.
Binibigyan na lang ng pagkain. Tinutulungan man ng mga maestra yun, tigbibigyan man ng pagkain.
Buti mabait naman yung ano.
Pag sabi nila hindi pa na nag-almusal, bibigyan ng pagkain ng mga maestra.
Grabe pala no. Mm.
Pero okay lang.
Ano masabi mo sa papa mo ni? Ha? Ano da? Ano da?
<laughs> Kalampitir na ba?
<laughs> Kalampitos. <laughs> Peter.
Peter kaya ang pangalan ko digdi sa
Ah, kalambat kalampiter.
Kalampitos naman da, kalampiter naman. <laughs>
<laughs> Kombinasyon. Ah, joker din si ano.
Kombinasyon niya nga ni Joker mo.
Gaano mo kamahal si ama mo?
<laughs>
Mahal na mahal mo si ama mo? Ah. Ikaw ni <laughs> cute ni <laughs> Murit. Ayan. So,
Tapos nini, ma-videoon to si Bangka, parang makita na.
Puntahan daw natin si bangka mo.
Nga ni makita ng, okay lang yan.
Diyan, okay lang sila diyan. O sige, bye-bye. Bye-bye ka muna, bye-bye.
No, ma, sapna na lang dyan.
Bye-bye. Bye-bye ka muna kay papa mo. <laughs> Tara, punta natin.
Bidyon tangan mahiling kang mga lot dito na, lot pagkatapos duma naman kita lot, ano lot?
So, ay mga kalingap, si Tatay Luis ay wala naman siyang iwan dun kasi yung isa may isip naman yun, yung isang ano, matua, ano. Ito po yung dagat dito sa
Apat na buwan. Ay, apat na ano,
oh.
bayanan ko ng dagat.
Ay,
<laughs> Balaw.
marami diyang balaw. Mm. Magkano ginastos mo sa bangka mo?
Na sobrang ano, kulang-kulang 8.
Ha?
Nasa kulang-kulang 8.
8,000?
8,000.
Oo. Buti meron ka naman na ano, inipon mo?
Nang. Oo, ipon-ipon ko.
Oo. Anong kulay ng bangka mo?
Ayun o. Nagtrabaho kayang kahapon. Umulan na naman.
Ah, hindi pa tapos. Nasa yung makina?
Nandoon, karburador.
Mm.
Kulang yung karburador niya.
Buti nga meron ka ng sariling ano?
Nang?
Sarili Bangka.
Yan o.
Ano kaya?
Ako na lang nagagawa niyan. Ako na nagagawa. Marami pang palitan, oh, ha?
Ito. Yan.
Oo.
Ah, may pintura na.
Oo, pinturahan ko na kahapon.
Yung may katig. Ganda. Ayan, may bayad din sa patrabaho.
Wala. Ako nang gumawa niyan.
Ano yun? Ikaw lang?
Oo.
Ganda.
Wala pa nga pintura kasi wala akong pambili ng pintura yun sa loob.
Oo.
Primer.
Tiyaga lang. Alam ko pag nagkaroon ka niyan, giginawa ka na ulit.
Ay, hindi pa.
Di pa.
Hindi pa ko giginawa.
Bakit? Bakit?
Kasi yung mga bata ko paano maliliit pa.
Oo nga, no?
Oh, paano giginawa? Basta yung naghinga pa.
<laughs> Tuloy lang. Huwag ka lang magkasakit.
Oh. Ah.
Dapat magkakain ka ng almusal.
Ay, wala nga almusalin.
Para, ha?
Paano? No, hindi pa oh. Ito.
Pero nagamit mo na to?
Ha?
Nagamit na.
Hindi pa. Hindi pa nga pintura oh. Lalagyan pa yung dormintigyo. Kulang pang epoxy.
Epoxy.
Pintura, hindi primer. Wala pa.
Grabe. Ano?
Kulang-kulang sumil lang gasto niyan. Kasi ang isang plywood niyan, higit 1,000, tatlo, epoxy, pako.
Mm.
Mahigit 1,000 man rin yung epoxy niya, ay ang pako niya.
Oo.
Mabidyoan mo, tanganing mahiling ka mga aki kung kulang pang ano kang baruto.
Oo. Magkano yung primer?
Nasa 300 ano garo, sarong epoxy.
Ah, 300. Tapos yung epoxy, ano?
Tayo yung primer sa logo.
Mm. Oh. Bili ka ng primer, tapos epoxy, ano?
Bukas. Yeah. Pag ano, sino magdadala doon ng gusto mong almasag? O pag naka.
Alimasag, kahit hindi muna. Isipin niyo muna yung ano niyo.
O sige.
Ano? Kung makagawi ako dito, okay lang.
Ano mo picturean mo tanganing makita kang mga anak ko sa ano oh, nagdadala niya ng mga ano vlog.
Meron. Ah, do sa Masbate. Mm. Yan do.
Yung ano. Nagdadala to sa vlog.
Mm.
Kita na naman dyan.
Ito mga kalingap yung ano. Ikaw na nagpara ano nito?
Ako nang nagawa niyan. Lahat.
Matibay din ah. Ikaw kaya marunong ka magawa? Bangka. <laughs> Sa ano ka na sa, pero marunong ka sa dagat. Marunong din.
Mm.
Eh, gumawa ng bangka, hindi.
<laughs> Pero mga dilos, alam mo yung dilos na bangka? Ano ba ganyan yung parang isang puno yata yun, inuukitan para maging bangka. Dilos. Ah, dilos yan.
Ay, kayang kahoy.
Oh. Isang puno yan, ano.
Puno.
Yan, marunong ka yan.
Dawa niyo, yung mana sa irarom kaniyo, sa ano man yan, unayan, tigapon.
<laughs> Una yan. Mm. Ano, maglalaot ka na ba ngayon?
Oo.
Ayun, gagamitin mo.
Ayun oh.
Ha?
Yun isang yun oh.
Ayun.
Oo.
Nasaan yung kasamahan mo?
Andun pa, sa ano, yung nandun sa amin, na isa. Baka matungtungan mo, brother. Oh, may tayo, mga bata, ay.
Ay. Kahit may CR na dito, diyan pa rin nag-aano mga bata.
Oo, mga bata. Pagpipintura ko,
<laughs> Dapat may CR na mga dito, ano? Yan, mahirap.
Oh, ito, tama. Laot na ta. Sama ka?
Sa?
Laot.
Okay, nalayo.
<laughs> Malayo.
<laughs> Mm.
Nga, oh, tingnan mo pa, oh.
Ay, mga kasama mo.
Ayun, nandun sa amin.
Mm, yan po mga kalingap.
Ay, ito, ayun, nakapula, oh. Sige, lulong bandera, oh.
Mm.
Ano, boss? Mado pa palang kusaro, si ano ko pala, no, aki, kung baka buto na.
Ayun. Baka gabihin ka kuya.
Hindi.
Walang mga bantay yung anak mo dun.
Uuwi naman yun, mga ano, alas 4.
Uwi kang alas 4?
Hindi, yung ano, mga kapatid.
Ay, oo. Hindi man sila ginagabi, ano?
Hindi. Alas 3:30.
Oo. Buti hindi mo na ano.
Hmm?
<laughs> Muntik na.
Yung ano?
Yung kayamanan.
Oo.
May mga kayamanan pala dito. Time bomb. <laughs> Kahit mainit, ano?
Darko pang bodo.
Ha?
Lalaki pa ng alon.
Tahimik. Ay, ano yun. Pag malakas ang alon, may nakuha man kayo.
Oo.
Yan po.
1 kilo, 2 kilo, pwede na yun.
Porsentuhan mo na ngayon. Pero pag may bangka ka na.
Maipon ko na yung porsyento.
Mm.
Ipunin ko yung porsyento na niyan.
Mm. Yan, shoutout po sa Diwata Cares Marathoners. Kila Ma'am Shirley Crow. Kay Ma'am Little Twinkle Star. Kay Ma'am Jean Ku. Kamisa. Yan, at Yan. Salamat po sa palipad nyo palagi at meron po tayong naitutulong sa ating mga kababayan. Maraming maraming pong salamat. Kahit pa paano po ay nakakapag-abot tayo ng konti.
Bakal ka na. Laog. Laog na nga duman.
Ano nangyari dyan?
Ay, sinini.
Nagsumbong. Bakit daw?
Ah. Sinalit tinapay mo.
Oh, nagsumbong din. Ay, may tinapay.
Baka ihian mo ka ni. Pati naman ka.
Oh, sino nagbigay ng tinapay? <laughs> Sino nagbigay ng tinapay?
Siya daw.
Ha?
Siya.
Ah, binili niya?
Tigtaunan daw siya.
Sino nagbigay? Ano? <laughs> Uy, wow, wow. <laughs> Papayakin pa yan. Ay, pinulot mo. Madumi na yun. Hagad ka, ano. Saka nagbigay, bili ka, dali, tinapay. Ayan, binigyan ni Nini, oh. Nung bigyan mo ni. Mabuit si Nini, binigyan. <laughs> Yan po mga kalingap. Ang masasabi mo kaya sa mga anak ni Kuya Luis?
Bakal naman oh.
Nakakawa na. Grabe. Oh, bilang mo dali.
Bakal naman araw kayo naki. Nini mo na. Bakal naman naman. Ay, di ka na giyo.
Bili na.
Sige na. Bakal na.
Kasi wala pala siya tinapay. Sino bumili niyan?
Ha?
Yung tinapay.
Sino ito kayan? Yung nagtawag kayo.
Saka malangoy dun.
Yan.
Ay po mga kasamahan niya at malaot.
Malaot na.
Ito. Wow. Tara, samahan ko kayo dun. Diretso na kayo, malaot.
Malot, malot tayo. Wala sigarilyo. Magsaro kita.
Tamo, kita dara, nakadara pa kita kanya.
Kayo po yung mga kasamahan. Pa, ano?
Bakal mo sigarilyo.
Tara.
Magsaro kita sa lahod.
Samahan ko kayo dun sa ano.
Ha?
Wala kang chinilas, kuya?
Gua. Wala.
Wala. Hindi na kailangan.
Hindi na kailangan kasi tios.
Oh, wow, wow. Wow, iwan. <laughs> At least darating naman na yung mga aki mo, ano?
Nabalik kami kanya nga sa kuya. Maano da kami manood.
Ano kaya? Darating naman yung mga aki mo.
Narating ka alas 4.
Ito po yung lugar sa Sugod, Tinambac.
Bakal ka lalot, bakal ka lalot.
Ah, nandito yung bangka. Nasa sakyan niya.
Utot dun sa ano, gitna.
Buti naabutan kita.
Malalim na doon.
Oo.
Yo.
Malayo pa?
Ay, so ano na?
Mm.
Hindi naman kung magkano dyan, ta ano na. Nasa tahon ng baruto.
Mm. Ayan po. Sa iba ka muna nakikiano. Sakay. Ano yung mga nahuli dun?
<clears throat> Alimasag man lang.
Ah, puro alimasag. Gitna yun, laot na. Mm. Ah, dyan.
Puti na yan, oh.
Ha?
Yung puti.
Ah, doon. Yan po mga kalingap. Tatay Luis ay mapalaot na. Doon isang bangka tay.
Yung sa gitna, sa tahaw.
Ah, sige tay. Ingat. Ingat kayo, ingat. Ayan po.